Buenos dias, señoritas y señoritos. This morning, we discuss about yung paano, anong magic ginamit ng Duterte administration at kasama na yung with the cooperation of the DBM and the Philippine Congress, Senate, and the House of Representatives under the Duterte administration para gumawa ng magic dyan sa 2022 budget, kaya hindi nakita ng mga congressmen, ng mga senator o sino pa man nagbabantay sa budget deliberations dyan, yung 233 million budget sa Office of the Vice President na sana ibinigay yun sa sa kay former Vice President Leni Robredo, kasi yun ang budget na ginawa nung year 2021 and it became implementable in year 2022, kung saan si Leni pa from January to May, si Leni to June 30, si Leni pa ang Vice President. So sinabi natin na when Sara came in, she was supposed to spend only the 700 million pork barrel, <laughs> 700 million regular annual budget ni Vice President Leni. Pero nung pumasok siya, yun ang pork barrel. Meron siya 233 million na budget na nakuha niya sa DBM na nakalaan na sa kanya from the 2021 budget, at meron pa siya at 125 million doon sa 233 million ay naging confidential funds niya, o yung sinasabi natin pork barrel funds ng Office of the President and Office of the Vice President. Kaya lang mas wais pa si Sara kaysa kay Marcos. Si Marcos came in and ang ginusta na lang niya for the last 6 months from July to December ay yung unspent funds ni President Duterte. Si Sara may fresh funds. Paano nila ginawa yun? Paano nila naitago yun?
Saan nila departamento itinago yun para kung yung recipient nun, yung Office of the Vice President under Leni Robredo, hindi makikita yun at masasabi, "Oy, budget ko pala ito o pwede ko pala ito ibigay sa mga mahirap." Hindi. Itinago nila yun hanggang kasi alam na nila mananalo si Sara. Sinabi na sa ang Smartmatic sa kanila na panalo na kayo. <laughs> Panalo na, sigurado na yan. So gumawa na sila ng budget under the Duterte administration. Dagdag na budget for Sara, a special budget sa Sara, hindi dumaan sa Kongreso ng 2022 Congress, kundi dumaan sa 2021 Congress at ibinigay kay Sara. So paano nila ginawa yun? So dyan ang topic natin. At may follow-up, no less than si Mr. Expose, si Senator Ping Lacson ukol dyan. At mas <laughs> grabe pa ang nangyayari ngayon. Mas mataas pa ang tongpats, ang katiwalian dyan sa 233 million magic funds. Kung may magic votes, may magic funds sa Office of the Vice President. Pero ito, kabuuan budget ito. Siyempre ngayon, ang makikinabang na mga Marcos boys naman. But before we proceed, please share this vlog to friends and relatives. Konti lang po vloggers, I don't know, puwera kay Vlogcaster, kokonti lang talaga nagre-report about the budget deliberations. Siyempre, yung iba, kung na komplikado itong bagay na ito, hindi nila naintindihan. Yung iba, hindi na experience na kumover at maging advisor ng mga congressman, senator, mayor at governor and vice president. Kaya hindi nila nakikita yung mga katiwalian, yung mga laro dyan sa Kongreso, sa Senado at Malacanang. Kaya hindi nila nire-report ito. Yung pangatlo rin ng mga vloggers, hindi nire-report ito dahil hindi ito nagiging viral. Hindi sila kikita. Mas habol sila ang kumita, mag-viral, kaya mas gusto nila mga showbiz issues kaysa yung budget issue na galing talaga sa pera natin. And pangatlo, syempre, yun ang mga either pro-Marcos o pro-Duterte na nakatakip yung bunganga dahil bayaran vlogger sila, mga jukebox vlogger sila. So ito na, punta na tayo. So please share this vlog para to wake up the Filipino people and make them aware of what is happening in the country from an experienced former public relations executive and political strategist. So ito, sabi ni Senator Ping Lacson, who was also my friend and yung family niya was my firm's past client, sabi niya, Grabe na daw ngayon. Grabe na kasi tama na rin naman. Ang tongpats ay umaabot na dyan sa mga items sa budget na 5.7 trillion for year 2024 ay umaabot na 328%. Oh my God! Ang laki niyan! Times 328% ang tongpats. When I exposed the pork barrel scam in 1998, ang tong at kung saan nanalo ako ng maraming awards for the Philippine Daily Inquirer as an investigative journalist dyan sa Kongreso, ang tongpats lang ay 30. Meron pa nga 15%, 30%, at grabe na talaga yung 50%, yung mga lugar na yun ng mga warlords sa Mindanao. Pero ngayon, 328% ang tongpats. My golly! How do they do that? <laughs> Ito explain natin at related pa rin ito doon sa sinabi natin paano mga genius, financial genius ginawa dyan sa Department of Budget and Management para maitago itong mga budget para tulad ito, paano magkakaroon ka ng 328% na tongpats. So ganito ang sabi ni Ping. Sabi ni Senator Ping Lacson, meron daw mga project na mga 3 times nila, tulad ng sinabi ko po sa inyo, <laughs> ganito ang kalaki yung libro ng budget, yung tawag nila NEP, yung budget for the National Expenditures Program, NEP, National Expenditures Program. Meron pa yan Volume 1, Volume 2, <laughs> Volume 3, Volume 4. So, karamihan ng mga congressmen, at hindi naman binibigay sa atin, hindi matyaga magbasa niyan. So, ang sinasabi ni Ping, okay, for example lang, ikaw, congressman ka, yan, ikaw, <laughs> nanonood ngayon, congressman ka or senator ka, meron binigay budget sa'yo para sa isang auditorium or gymnasium or malaking kwan, malaking sabihin natin na highway project na ang cost niyan ay 200 million. For example lang, although mas malaki pa yan, 200 million. Normally, dapat isa lang budget doon.
Isa lang. O, ito, para kay Congressman Vlogcaster, isa lang ang budget, 20 million. Yan naman ang budget ng mga congressmen, 200 million sa isang auditorium. Example lang yan. Although marami dyan iba, yung mga 5 billion umabot ang annual budget ng mga congressmen. 200 million, nasa sayo yan. Okay, happy ka na. Sabi mo, ang tongpats ko doon, mga 30%. Hindi lang yan ang ginagawa nila ngayon. Ang ginagawa nila, okay, 200 million para sa kay Vlogcaster. Nakalista na yan. 200 million para sa Vlogcasting Congressional District. Yan. Vlogcasting Congressional District 1. Yun, kay Vlogcaster yun. Ang gagawin nila, ilalagay rin nila gymnasium under sa DPWH. Pareho ang item, pareho ang cost, pero wala na nakalagay pangalan ni Vlogcaster. So ilagay rin nila DPWH. O dalawang item na yun, ha? Dalawang item na yun. And then ilalagay rin nila under sa budget ng DILG, gymnasium. Yun ang tinatawag nila parking. Nilalagay sa ibang departamento pero para sa iyo yun. Okay, gymnasium. A, B, ganun. Pero wala na nakalagay yung pagkay congressman. Pero same item, same cost, same description. So, ang ibig sabihin, si Congressman Vlogcaster ay tatanggap ng 600 million. Wow, wow, wow. Okay. 600 million. Since iisa lang ang distrito ko at iisa lang ang lugar pwede ko malagay ng gymnasium. So, gagawin ko yung gymnasium ko. Okay, 30% ang tongpats ko sa gymnasium ko. Ibig sabihin, kikita na ako ng limpyo-limpyo na mga, ano bang 30%? Ng 200 million. Siguro mga 60 million, di ba? 60 million tongpats ko na yun. Okay. Pero, yung nalaan sa akin na dalawang project item sa budget under sa DILG and DPWH, limpyo na yun sa akin. Ibig sabihin, meron na ako 60 million tongpats, meron pa ako two budgets, 200 million each. So 400 million. So either pwede ibulsa ko yun, pero syempre nandun yung sa budget, hahanapin yung kung saan napunta. Pwede project ko pa yun. So tatlong project ko na tig to 200 million. So kung 30 million ang 30 million lahat ang tongpats ko sa isang taon, meron ako 90 million.
Eh kung binulsa ko yun, kung magaling ako sa COA, manababayaran ko yung COA, eh di ang laki-laki ng kita ko. Kasi tatlong item para sa akin pero isa lang ang project ko eh. So ito ang sinabi ni Ping Lacson. Sabi niya, <laughs> yeah, obviously may nagbigay ng National Expenditure Program book kay Ping Lacson, at dahil ngayon siyempre hindi siya senator, pinagtiyagaan niya basahan ito, ina-itemize niya, kinumpara niya. So nakita niya 45 projects in the 2023 budget ay doble-doble, triple-triple. At 26 items sa 2024 budget ay doble-doble o triple. Sabi nga niya, 45 projects in the 2023 General Appropriations Act and 26 items in the 2024 National Expenditures Program have double, triple, quadruple pa, and quintuple. Ibig sabihin, 5 times nilista isang project. So kung original mo 2 million lang, ibig sabihin times 5, may 200 million, meron ka 1 billion. Imagine mo yan, meron ka 1 billion sa isang taon lang. Isipin mo na lang yung tongpats mo doon. Sabi niya, merong double, triple, quadruple, and quintuple appropriations, thus excessively, unreasonably unnecessary, and unconsciously bloating fund allocations in the range of 109% to 328%. Ang tongpats. Grabe. Pero sabi niya, nobody seems to mind at all. Kumbaga, okay lang, everybody happy. Okay lang, walang problema. Basta bahala yung taong bayan. <laughs> Bobo sila eh, bobo sila. Hindi na tumatanggap sila ng pera para sinong iboto nila eh. Mga bobotante naman sila, bahala sila sa buhay nila. Basta kami, kikita kami. Sabi niya, of the 45 projects this year, 35 got double funding, while 6 were given triple budgets. At tatlo projects daw were given quadruple budget 4 times, and one project had quintuple or 5 times ang kwan. So tiba-tiba talaga, tiba-tiba talaga. So Sabi niya pwede pa daw ito increase because of insertion. So yun. Yan ang magandang expose ni Ping Lacson. So ngayon, di ba, the picture is becoming clear na na yung mga with the help of the Department of Budget and Management kung saan nanggagaling yung budget, and then with the help of magagaling na congressmen, siyempre yung iba dyan, karamihan mga tamad, hindi nire-review yung budget book item by item. Bilo mo ganito kakapal. Pero dapat we are paying them 3 to 5 million a month as congressmen to do that lang. Pwera pa yung sa pork barrel, ha? Yung 3 to 5 million na benefits, office, staff, everything, kwan, ano-ano mga per diem, mga ano-ano. So, dahil marami mga genius dyan sa time pa ni Duterte, that, kasi nagsimula ito sa 2021 budget, at alam nila na mga tamad yung mga congressmen or tanga, kasi yung iba nagkataon lang lumaki sa mayaman na pamilya. So hindi nila nire-review, hindi nila binabantayan, kaya ito nangyayari. Kaya hindi na tayo magtaka kung bakit Sara ran away with 233 hidden budget na sinabi ng Makabayan Bloc ay illegal dahil hindi ito dumaan sa Kongreso, ay kaya na itago ito ni si VP Leni Robredo, hindi nakita ito. Sa opisina pa sana niya, hindi niya nakita ito kasi hindi naman mukhang pera si Leni Robredo, wala naman balak magtongpat si Leni Robredo at siguro paalis na siya at busy siya sa campaign, kaya na budol-budol siya at tayong lahat. So yan. That again is another explanation kung bakit Sara was able to get it. Anyway, tulad ng sinabi ko, may showdown dyan sa Kongreso. There we will see the clear picture kung magba-budget hearing na ito. So for now, I hope you have been clarified a little. And thank you very much, Senator Ping Lacson, for exposing this. That impeachment issue kay Sara na sa 225 million confidential funds at itong expose ni Ping Lacson, we will continue to monitor this and report to you about this. So please share this vlog to friends and relatives and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel para makita pa nila yung ibang exposés ni VAD. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.